Welcome to Tsim Sha Tsui.
他不在海上。
Okay guys, tingnan nyo ang view ng Tsim Sha Tsui, oh. Medyo may alon-alon. Ito yung Hong Kong Island. Nandito ako sa Tsim Sha Tsui. Kinukunan ko yung sa Hong Kong Island. Ito ang Lola. Oo. Nandito ako sa Cultural Center, Hong Kong. Ayan, oh. Taas. Ayan. Kaso ang init. Maganda dito pag winter. Ayan, oh. May tiw-tiw na naglalayog-layog. Ayan, oh. Yan ang pinakamataas na building dito. Ito ang ferry terminal. Yun, yan, Central. Akyat kami sa taas. Come on. Ito yung cultural center. Ang tangkad, oh. Tapos diyan siya sa baba. Kaso sobrang init. Ito, ay. Sige na, te. Laki ng Ferris wheel nila.
Nag-stop yung yate. May yate din dito sa kabila. Mm. Baba na kami. Grabing init talaga, oh.